Nag-a-adjust daw ngayon sa Amerika ang bayaning aso na si Kabang na nakatakdang suriin at operahan sa California.
Ang nakamamanghang kwento ni Kabang tampok na rin sa news website ng isang major network sa Amerika. Saksi si Kara David.
Mula Mindanao hanggang Amerika, ramdam ang inspirasyon ng asong si Kabang na ooperahan sa California dahil sa napingas niyang nguso. Katunayan, tampok ang istorya ni Kabang sa news website ng CBS, isang major network sa Amerika. Kung tutuusin, galing pa nga raw sa iba't ibang bansa ang $22,000 na nalikom na donasyon para sa operasyon ni Kabang.
One thing about the funds that was raised, it came from 22 countries. Ang maganda dito, maliliit yung donation eh. So just imagine how many people had to reach that amount.
Ang nurse na si Karen Kengot ang nanguna sa pagkalap nito. Sa wakas ay nakita na niya ang bayaning aso. Nabilib ang mundo sa kabayanihan sa likod ng pagkapingas ng nguso ni Kabang. Nang isangkalang niya ang sarili sa motorsiklong babangga sana sa dalawang bata sa Zamboanga City. Ngayon pa lang ay nag-a-adjust na raw si Kabang na nakatakdang suriin ng mga doktor ng University of California, Davis sa Huwebes.
Okay naman, she's adjusting pretty well. And I think she loves the cold weather. We still couldn't believe na nandito na si Kabang. They have to be very thorough.
Abot-abot din ang pasasalamat ng mga nagmamay-ari kay Kabang dahil sa malasakit ng marami na magdudugtong ngayon sa buhay ng kanilang alaga.
Pa siya dito sa amin ngayong December. Yung sabi na uuwi daw si Kabang dito sa, ibalik daw nila dito sa amin.
Pero hindi lang si Kabang ang asong nabiyayaan ng himala ng pagmamalasakit. Sa Talisay City, Cebu, sumailalim na sa reconstructive surgery ang asong si Kenneth matapos ding masugatan ang kanyang nguso dahil naman sa pang-aabuso ng kanyang mga amo. Mga social media users na nakaalam ng kanyang kwento ang lumikom ng pondo para sa aso. Ako po si Kara David, ang inyong saksi.